Mahal ko itong bayan ko. Pinaglaban ko ito. Bata pa ako, lumaban na kami na sa mga Hapon. Yung henerasyon namin, maraming nalagas. At inabutan kami ng panahon na lumaban walang bala. Kaya pana at bow and arrow ang ginamit namin para labanan ng mga Hapon sa bandang huli. Wala kaming baril. May baril kami noon, Springfield at saka Enfield sa umpisa. Walang carbine, wala pang Garand. Kaya kami mga gerilya, karamihan, gerilyang kanin hanggang nineteen forty-five nung dumating yung supply namin ng carbine and Garand. At doon ilinanding sa